Hindi nyo na po kailangan tanggalin ang sapatos o medyas sa pagwudu. Pero may kondisyon. Sa pagpunas at medyas, pinahihintulutan sa iyo yan sa mga kondisyon. Kailangan, una, magkapagwudu ka muna. Na mahugasan muna ang paa mo. Kailangan mo munang magwudu na mahugasan ang paa mo. Kasi kung first wudu mo yan, tapos nagpunas ka ng sapatos o medyas, invalid yung pagpunas. Kasi kailangan mauna ang wudu bago ang medyas. Kailangan mauna muna wudu ba? Mahugasan mo na yung paa mo. Then magsuot ka ng medyas. Next na wudu, hindi mo na kailangan tanggalin ang sapatos mo. At ang pagpunas, ganito, ganito lang po kadali. Ganito po. Pagka, halimbawa, depende kung anong gagamitin mo sa pagsasala. Kung sapatos ang gagamitin mo, huwag mo nang tanggalin ng sapatos mo. Ito na lang punasan mo. Kasi sunna na magsala, suot ang tsinelas o sapatos. Sunna. Sunna. Minsan gawin natin. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nagsasala siya na nakatsinelas. Kaya kung halimbawa, nagsala, po, nag, habang naglalakbay ka, kung nasa labas ka sa disyerto, pag nagsala ka, huwag ka na magtanggal ng sapatos pag nagsala. Lalo na pag sa labas ka, huwag ka na magtanggal. Kasi sunna yun. Yung iba tatanggalin pa. Ako pag nagsala ko sa labas at naglagay ng sadyada, hindi ko tatanggalin sapatos ko. Sa labas yun. Hindi naman natin pwedeng sa iloob sa masjid yan. Kaya magalit yung may-ari ng masjid. <laughs> Okay? Kung sapatos ang gagamitin mo, pagdating sa paa, kuha ka ng tubig, iganito mo lang taas niya. Tapos na. Hindi na to kailangan saya. Ilalim. Dito lang. Dito lang. Tapos na. Ano pang problema mo doon? Pagdating sa kaliwa, kuha sa kamay mo, ganun mo. Cancel ko muna. <laughs> Matawag eh. <laughs> Okay. Ganito ba yung kamay mo? Naintindihan? So, tapos pwede ka na. Eh kung ano naman ang gagamitin mo, uh, medyas, eh di medyas yung pupunasan mo. Ano ba itong tumatawag? <laughs> May na tumawag. <laughs> Okay, maingay. Ganito, yung medyas dito lang. Sa taas. Hindi na kailangan sa... Kaya nga mga Shia, hindi nagpupunas ng ano? Medyas. Ang mga Shia na sekta na ligaw, hindi sila nagpupunas ng medyas. Bakit? Kasi, kasi sabi ni Ali radiyallahu anhu, "Law kana ad-dinu bir-ra'yi, lakana asfala al-khuffi awla bil-mashi." Kung hindi lang ang religion ay galing sa utak lang, oh, ito yung dalil na hindi dapat ginuutak-utak mo lang yung akida mo. Kung hindi lang dahil ang religion ay galing sa utak, ang dapat na pupunasan ilalim ng paa. Kasi nandun ang dumi. Pero ang ginawa ng propeta, yan ay dapat kung ano ang binanggit sa Quran at Hadith at hindi na pinaliwanag, sundin mo na, huwag ka na magtambat dito.
At dapat dito, bakit mo, ay, ikaw pa mas magaling sa propeta? At ikukurik mo yung turo niya? Subhanallah. Wala, wala lang tanong-tanong. Kung anong sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, gawin na natin. Naintindihan? Okay.